Mula sa mga lantakang iyan ang mga narinig natin putok kanina, Hara.
Nangangahulugan yon na nabigyan na ng babala sila Amaya. At batid ko na alam na rin nila na may mga dayong dumating dito. At maaaring ang iba sa kanila ay nagmamanman na sa atin.
Ano ang gagawin natin, Hara?
Magtalaga ka ng mga mandirigma upang magmanman sa paligid.
Kayo! Sundin ang Hara!
Talagang pinaghandaan nila Amaya ang ating pagdating.
Mabibigo kang bihagin siya, Lamitan. Hindi mo matatalo ang babaeng tinagna.
Tumahimik ka.
Lamitan, huwag na huwag ka magkakamaling tumungtong sa aming banwa. Sapagkat tinitiyak ko sa'yo, hindi ka magtatagumpay.
Natitiyak kong hindi lamang iyon ang patibong na inihanda laban sa atin. At kung susugod ng sabay-sabay ang ating mandirigma, natitiyak ko na maraming mapapaslang ng walang laban.
Hara, may mga kasama tayong mandirigma na pangangaso ang kinabubuhay. Matalas ang kanilang mga mata sa mga patibong na inihanda ng mga kalaban.
Kung gayon, tiyakin ninyong mawala ang lahat ng patibong.
Masusunod, Hara. Tayo na!
Pangalagaang mabuti ang ating mga bihag at sabihan ng ating mga kasama na lagi maging handa sa anumang pagsalakay.
Masusunod, Hara.
Ikinalulungkot ko na mapalis ang ngiti sa iyong bibig, Ginoo. Ngunit sadyang hindi ako makakapayag na hindi maganap ang aking ibig.
Hindi maaari ang iyong winik.
Tigil! Nakalalamang ang kaaway natin sapagkat sila'y itinatago ng makapal na halamanan at mga puno. At sila'y nasa itaas na bahagi. At tiyak kong tulad natin ay naghahanda rin sila.
Wala tayong makikita hanggat hindi pumuputok ang araw. Isang napakahabang gabi ito, Hara.
Isang napakahabang gabi na magagamit laban sa atin.
Bakit, Hara? Nagbago ba ang iyong pasya?